Morning mga idol, magandang araw sa inyo lahat. Ito idol, yung bago kong tapos na gawa lang idol na customized medium videoke mga idol. Ayan, yung dito sa harapan is dalawang D8 saka dalawang DJs mga idol. Ayan mga idol, ang buo yung yari na gawa ko na customized medium videoke mga idol, yung wala pa siyang cover na formica. Yan mga idol. Ayan. Yan ang yari niya mga idol ng kahong ko na customized videoke mga idol. Yan. Saka idol is maganda yung kagawa niya, solid na solid niya mga idol, oh. Yan. Kahit na kung ang gamit ko dito ang plywood is yung plyboard, pero maganda yung pagkagawa idol. Hindi kuwan siya, yung basta yung hindi siya bara-bara, yung dalang pulido. Saka yung mga sukat niya idol talagang sakto yan, kaliwat kanan niya mga idol. Yan. Saka naglagay na rin tayo ng ito, yung parang division sa gitna para yung tunog. Kasi ito idol, yung division niya sa gitna, yun ang nagpapaganda ng tunog kasi pag walang division yan, ang tunog niya is sabog. Yan mga idol, yan ang nagpapaganda yung kanyang harang divider. Tulad din niya mga idol ng mga L14. Yan, kung walang kulang sa divider, sabog ang tunog niya mga idol. Ayan, ito idol yung customized mini medium videoke mga idol. Kasya dito yung mga hanggang 21 inches na flat screen na TV. Yan, kahit nga yung may CRT na TV, yung may likod, kasya-kasya din dito mga idol. Yan. Ito mga idol, ang aking wala pang balot na formica yan mga idol. Ayan. Hanggang sa muli mga idol, ang aking customized videoke. Yan. Pinapakita ko lang yung design niya kasi kinuha pa rin natin doon sa luma niyang design mga idol. Pero marami na ngayong mga bagong design na square. Pero ito idol, itong design na ito eh, hindi naman to naluluma. Yan. Maganda pa rin tingnan kahit sa matagal na siya mga idol na design. Hanggang dito na lang mga idol, hanggang sa muli. Magandang araw muli sa inyo lahat.
Subscribe.
Like and share.